Pikit lang, ha? Huli ko. Ito ka dito. Pikit lang, huwag ka magmumulat, ha? Pasok ang espiritu kumukulam o nagpapakulam sa tao ito sa naroon. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, tinatawag ko ngayon din ang sino mang kumukulam o nagpapakulam sa tao ito saan ka man naroon. Henry, Jesus Nazarenus, Rex Judaeus Sancti Patris Benedicticus Sacra Sit Miros Miracus Vitus Badrectus Satan Ipopsadin Bikibana Sut Malakilibas Ipsi Benina Vivas. In Jesus' name, pasok sa katawan. Neveros na Adonai, Jehovah Elohim, sumakay at may pag-usap, makamatan niya at sundin mo Juan, pumasok ka sa katawan. Pasok. Ikaw pa to? Sagot. Ikaw pa to, hindi? Sumasagot. Ikaw pa to, hindi? Ayaw sumagot. Sige, ipagpag mo yung mga sakit mo. Aprusan mo, pagpag. Pagpag. Sige, tapon. Tapon mo, pagpag. Alam kong nandiyan ka, ayaw mo makipag-usap. Sa ngalan ng Ama. Pwede makipag-usap ka? Pwede? Sige, pagpag mo yung mga sakit. Pagpag. Dalawang kamay gamitin mo. Pagpag mo. Sige, pagpag mo, agurin mo, pagpag. Ikaw pa lang ito, hindi?
Ako pa lang po yun.
Hindi nahuli. Hindi nahuli. Dapat nag-iba ng boses. Hindi mahuli. Baklasin na lang natin. Dali. Hindi mahuli. Sige. Crux Sancti Pater Benedicti eius Invito nostro, praesentia mundo mortus sacra sit virus miraculus Padre Satan cum sabis pici sut malakilibas pisibina vivas per Christum Dominum nostrum. Amen. Crux Sancti Pater Benedicti eius Invito nostro, praesentia mundo mortus sacra sit virus miraculus Padre Satan cum sabis pici sut malakilibas pisibina vivas per Christum Dominum nostrum. Amen. Crux Sancti Pater Benedicti eius Invito nostro, praesentia mundo mortus sacra sit virus miraculus Padre Satan cum sabis pici sut malakilibas pisibina vivas per Christum Dominum nostrum. Amen.
Labas. Ay, ay. Ay, ay. Ay, ay. Ay. Sub entratis acne catar catar alimentum Bambaw bin. Nahuli ko yun sa katawan ko. Hindi ko mahuli sa katawan mo. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere. Mulat. Mulat. Ano lumabas sa katawan mo? Lamig, init, hangin, kilabot. Init. Nangain mo sumain. Sa may bago. Sa ngalan ng Ama, Espiritu Santo, Amen. Santo. Paliguan mo ng siyam na ati sa siyam na lemongrass. 3 araw na maliligo, 3 araw na inom.
Iinom po.
Oo. Ilalagang mo yun. Ati sa lemongrass.
Dahon ng atis po, kuya.
Oo, sa naisip mo.
Lemongrass na, ano ba yung klase?
Yung pantanglad yung
Matanglad yung lemongrass.
sa ngalan ng Espiritu Santo, hindi Espiritu Santo, Pati Espiritu Santo, Contractus Padre Satan Buksa Wala, mga kumakain din ng pansit yun. Lalaki. Hindi pa naman matanda. Kaya bago eh. Ay, siya ang kulot, parang ano, planta. Siyempre, sa dami ng kumakain, pag karinderya, marami kumakain. Hindi mo alam, iba't ibang tao na nakakasalaw mo.
Ulit-ulit na po kasi ginagawa ko.
Kumakain. Susunod ko.
Pero hindi sumanib siya kanila. Hindi nung dinasalan ko ulit, ayun, nahuli ko sa katawan ko yung espiritu. Pero hindi sumanib sa katawan. Pag sumanib ka sa katawan, mag-iba yung buwas.
Ayan, yung ko at kinakatawan mo.
Kumain yung pakiramdam, ha?
Ano po yan?
Siya na ate, siya na lemon grass.
Matangkad siya o mababa lang?
Kahit mga magkasintang ka dito.
Maitim po?
Diyan ako sa Sa buhay ko rin. Kasi na ito na.
Ano po yung kuya yung kan, ilang araw niya pong iinumin yun?
Tatlong araw.
3 araw po. Basta isang beses lang po isang araw yun.
Oo.
Lemongrass.
Ano gusto mo kung kumain pa kontra kasi nagnegosyo siya, na dapat magkabulsa parati sa ito.
Opo. Ano po yan? Kukulo po yan pag may
Oo, pag may mangguulam, parang kaligaga siya, hindi niya maitutuloy yung masamang balak.
Hmm.
Magkano po yan?
300 po yan. Kompleto po yun kasi may dasal.
Sige po, bibili po ako.
Huwag mo ipapakita, kailangan nakabulsa ito pag nagtitinda ka.
Parang
Pag biglang magtatapon yung langis niyan, kahit nakatakip naman, may tumitira na yan.
maramdaman naman nila yun, ano? Kung saan tatapon.
Tatapon yan. Oo.
Para sa mga aswang din ako, pag kumukulo naman,
Oo. Mm. Naramdaman mo kung mayroong negative, kung may mangkulam, may barang, kumukulo yan.
tatapon na siya.
Ito lang yung ano ko, lalo na sa pang, ano, mga anti-inggit, sa negosyo,
Lalaki pala, kala ko mga ano sa
lalaki. Di ba kanina nag-iba yung boses ko? Nung gumanong, gumanong. Siya yun, yung mga kulam.
Hindi ko ano yung boses eh.
Kinabahan nga ako, baka mag-iba yung buhos nito eh. Buti na yung <laughs> sumanib sa'yo. Parang nangyari sa kasama ko.
Pag sumanib yan, mag-iba yung boses niyan.
Kaya nga yung nangyari na kasama nakaraan dati.